Filipino worker o O F W sa Russia ang biglaang pag-uwi ng Pilipinas ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte dahil sa sumiklab na tensyon sa Marawi City. Anila, personal sana nilang idudulog sa Pangulo ang problema ng mga O F W sa naturang bansa. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Sa kanyang excitement, bumili pa si Ferdinand ng second-hand camera lens sa halagang seventeen thousand rubles o mahigit kumulang sa labinlimang libong piso bago ang nakatakdang pulong ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Filipino community sa Russia. Kaya ganun na lamang ang panghihinayang niya sa biglang pag-uwi ng presidente. Nalungkot din ang tubong Davao City na si Riza Pontemayor pero naiintindihan nila ang dahilan kung bakit kailangang umuwi agad ng Pilipinas ng presidente.
Sa bilang isang magulang na mayroong problema sa kanyang pamilya, ay agad-agad siya umuwi, although na mayroon siyang commitment din dito o gusto rin niya mga, mga kapwa Pilipino dito, mga Filipino community rito, eh, uunahin pa rin niya yung mas maraming kapakanan ng mga kababayan natin sa Pilipinas.
Ayon kay Pontemayor, pagkakataon na sana nila ang meeting ng Pangulo sa Filipino community upang personal na maiparating ang problema ng mga O F W sa Russia.
Oo, di ba? Napatunayan po namin kung gaano po siya.
Karamihan sa mga O F W dito ay household workers pero walang maayos na dokumento dahil hindi naman nagbibigay ng working visa ang Russia sa mga Pilipino para sa blue-collar jobs.
Kasi yung F M S namin, merong mga manager, merong mga specialist. So parang hindi nagkatugma doon sa visa namin. Kaya yun, chinecheck yun ng ano.
Nangako naman ang Department of Foreign Affairs na aaksyonan nila ang problemang ito.
Can the Philippine government bring it up to the Russian Federation? Yes. Will we bring it up? Yes. I don't know when, but it is also a function of uh, a better relationship. Because when countries have better relationship, they accommodate each other.
Samantala, kahit hindi naman kasama sana sa meeting, naghanda pa rin ang Russian national na si Dmitry Doroshenko na isang masugid na tagahanga ng Pangulo.
I realized that really President Duterte is the best president because he's really honest, okay? And comparing to other politicians of this world, I love him that he has guts to admit that Philippines as country are not perfect yet. And his campaign, his administration started with changing Philippines to the better place. Cutting his trip here in Russia is a very good sign. It shows his love and respect to his people. Because as real Tatay is real father, you know, he's supposed to be with his people.
Victor Cosare, U N T V News and Rescue, Moscow, Russia.